Hi guys! A day in my life as a content creator, it's Job nine! So guys, mag-ayos tayo ng ba ng ng nahiraman natin. Ay na hiniram ko na kwarto. Kasi may natutulog talaga dito. Kasi si Mama Ruth is lola ko. And doon siya sa isang kwarto natutulog. Pero, sabi nga daw niya eh, nung pagkalis niya doon ako matulog. Pero, naunahan ako ni Tito. So, dito ako matutulog sa kwarto niya. So, ito yung malaking kwarto. Pag ito napaayos, dito na ilalagay yung aircon namin na nandoon sa maliit na kwarto. So, simulan natin dito. Ayusin natin yung mga hanger na nakakalat. Hindi niya kasi makita. Yan. Yun. Wait lang. Para lahat talaga kita. Yan. Perfect. So, dito kasi may upuan. Dito yan. Yan. Tapos, yan. Yan. Ayusin lang natin yung mga kakalat na nandito. Lilipat ko lang. Para makita nyo. So, yung bandang dito is na. Yan. Wait lang, pero aayusin pa rin natin. Ito. Lalagay natin dyan. Mamaya aayusin din natin yan. And ito muna. Ito eh. Dumikit na. Natapon yung ano eh. So, ito pala yung aking, ay, ng ano. Aayusin lang natin to. Para naman hindi makalat. Kasi, oh, i-before after natin. Before, before, and after. Oh, wala pang after. Stop muna ah. Hmm, para may after. So, wait lang guys. By the way pala, huwag nyo nang pansinin to. Kasi, bukas ko pa yan tutupiin. So, yan lang. So, stop muna ulit. So, ito na yung after mga ate ko. And three, two, one. Hey! So, huwag nyo na pansinin yung mga nandito. Kasi nga, natapon yung, ano, yung ano ni tita. Ano ito?
Yung gels. So, ito yung after. Malinis na. And then, ito naman ang ating aayusin yung ating kamang magulo. Tingnan niyo kung gaano kagulo. Tingnan niyo kung gaano kagulo. Yan, magulo, diba? Ang gulo. Pati ito, ang gulo. Mas lalo na to. Ito yung higaan ko. Kababae kong tao, di ako marunong magligpit ng higaan. So, liligpitin na natin. Lang saan ko ba ipapatong? Ito. Ayan. So, okay ba? Ay, wala pa. Wait lang. Ayusin ko lang ang kurtina. Ay, sorry! Sorry, miss. Yan. Kita niyo na. So, ayusin na natin. Been afraid to do what's it, but then you go no so far away. I was afraid this night. I was in the fire. Yan. Okay na ba? Aray, aray! Okay. Handa na ba tayo matulog? So, by the way, itong higaan na to, yung nasa ilalim, ito, yung tinatapakan ko, ano siya, tiklop. Di ba nakaganyan? Pwede mo siyang gawing nakaganyan. Upuan ba? Upuan. Pero pinatungan siya ng foam. Kasi, okay lang. Maganda naman yung may foam. Oo, mas matulog dito pag may foam. So, ito, okay na to. Hindi naman siya masyadong magulo. Medyo may mga, ano lang na, something here na wala. Kaya, ito yung bag ko ng grade three. Yan. Gusto niyo ba ng bag raid? Comment down below nga kung sino may gusto ng bag raid. So, yan. After and after. After my hair. Huwag niyo napansin ito. <laughs> So, ang sunod naman is, di ko ayaw ayaw ito linisin. Tingnan niyo naman, oh. Napaka ano, napakadumi. Napakakalat. Kunin lang namin yung walis. Magwawalis ako dito. So, wait again. So, yun guys, nakuha ko na siya. And kahit saan, magwawalis ako. Tara! And by the way, aalis nga pala kami sa seventeen or eighteen. Punta kami ng ng Chan. Ha! Ng Isabela. Kasi, plano na namin sa fifteen. April fifteen. Ano na ngayon? May fifteen. <laughs> Kasi, eight, bakasyon na namin. So, ang plano namin fifteen. Pero wala ang. So, magwawalis na tayo. Sama ko kayo sa pagwawalis. Yan. Nahihirapan ako. Tama. And I afraid what's the way. Then you're gone. Mm. Yan. Ah, diba? Parang kitang-kita talaga. Kasi, ano? So, yun. Okay na. Wait lang. So, nawalis ko na dito. And mahala na tayo dito. Pwede nga tayo humiga dito. And afraid of your words. Iuusod ko lang tong carpet. Yan. Bago to? Hindi nga lang ginawa ko. Pagod pa ako doon. Ay. Pagod ang beshi mo. Tama, may magic ako, guys. Mamayang mga nine twenty. nine twenty. Kasi nine minutes na ako nagpa-vlog. Yan na. five, four. Ayun na, wait lang. Ay, sige, wait lang. Stop ko muna. Joke lang, wala pang magic. Ilalagay ko lang dito yung aking gagamitin na electric fan. So, ito na, nalagay ko. Aray! Ano ba yun? Ayan. Sasaksak ko muna kasi it's so very, very, very hot.
And oh, it's so very, very hot. So, yan. Ay na. Ano pa yan pwede ko dito? So, ito nga pala, meron ako dito. Ano ba? Kalimutan ko yung tawag. Tawag na. Dati yung Tagalog. Sige, bata. So, ito na. Mag-magic na ako. Sakit na. Init na. Lagkit ko na. Magic. Ako na. So, guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!